Yung inflation rate ng October ay hindi naman tumaas.
Tumaas?
Pero ang napansin doon, ang prediction ng BSP, Bangko Sentral, between 2 and 2.8%.
Bababa na. Oo. Entry. Yun ang ano.
Maayos yun sa akin.
Yun to.
Napakaganda.
Maganda. Maganda yun. Maganda yun.
Napakaganda.
Maganda yun.
Ang hindi lang po ang pansin-pansin rito, nakakakaba, eh yung 2 na yun, between 2 and 2.8, nanggagaling sa pagkain. Yan. Yung mga ibang bagay po, hindi tumataas yung presyo, pero ang pagkain tumataas. Mm-mm. Eh pag ang nanggagaling sa pagkain, vegetables, fruits, fish,
Pantaas. Pantaas. Importation yan. Lalo ngayon, nagka-typhoon eh, dalawa.
ang ano po niyan, ang tama niyan,
Eh, sa mga pinakamahirap.
we have to solve our food problem.
Ganun, oh.
Sa totoo lang po. Kasi maski mababa yung inflation, too, ang apektado ay yung mga nandun sa baba.
Kung ang apektado eh, hindi, never.
Hindi tayo uusad as an economy.
Oh, never. Hindi pwede yung sinasabi ni dating Secretary of Trade na Ramon Concepcion na hindi, may pagkain eh.
May pagkain naman.
Anong problema natin? Eh, mataas lang.
Mahal lang. <laughs> Ulul.
Hindi pwedeng ganun.
<laughs>
Nagmalaki pa eh.
Eh, isa pong dahilan dyan sa pagtaas ng presyo ng pagkain, ang lagi nila sinasabi, yung mataas ang presyo ng langis. Kasi yung pagkain dinideliver yan eh. Therefore, apektado yan. Pero pag yun ang laging dahilan eh. Pag kinompute mo yan,
Pero di ba kinompute mo na yan? <laughs> Tinignan mo na eh.
hindi po ganun kalaki.
Production cost, et cetera, et cetera.
Hindi ganun kalaki ang delivery.
Distribution, delivery, distribution, logistics,
Ang mahal po talaga dyan yung
actual production cost.
production cost doon. At saka yung sinasabing law of supply and demand. Pag konti ang namalengke ako na isang araw, dahil kagagaling sa ulan, bah, malalaki ang yung dating 250, mahigit 300 na ngayon per kilo na isda.
Oo. Isda, isda.
Dahil lang sa ulan. Yun yung sinasabing law of supply and demand.
It's supply and demand. Oo.
So yan po ang malaking kinalaman dito sa presyo ng ating pagkain
Alam mo sa Amerika, paring Conrad, pag, di ba nag-close season pagdating sa fishing, pero marami silang farm. Farm na ano, isda, fish, shrimps, etc.
na fish.
Ganun.
Eh sa city nga, yung tilapia, sa New York, may mga tank sila na may mga tilapia.
Meron eh. Oo.
Bakit yung kaya nilang gawin?
Oo.
Hindi ba natin pwedeng palaganapin yung ganon? <laughs> Habang inaayos natin.
Aba ay napakasarap ng tilapia, inihaw.
Di ba? Mm? Naku, tapos lalagyan mo ng ano.
Tapos medyo meron kang toyong may kalamansi at sili.
Saka may kalamansi, saka may sili. O, naku, sarap nun.
Nako. Magkakamay ako ngayon, no?
Oo.
Pag the best.
Hindi, meron eh.
Pagkain ang problema.
Tignan mo yung mga farm, hindi lang sa Amerika, Japan.
Gulay, pare.
Talagang farmed eh.
Hindi, nagtataka ako, Jonat, ba't ang mahal ng gulay dito sa atin?
Pwede.
Eh, napakadaling magtanim.
Eh, pwede rin yun. Pwede rin yun.
Napakadaling magtanim ng gulay.
Pwede rin magtanim. Maski na urban.
Oh. May programa ba tayo dyan?
Yan. Yan ang <laughs>
One of these days, matatanong natin si Dar Junior, Dar Junior, Secretary Laurel Junior.
si Secretary. Kiko Tiu Laurel Jr.
Junior, hindi pala Dar Junior.
Mm.
Oh.